Yan. So beautiful sunflower. May sigarilyas na kami, oh. Ang cute mo naman. Ako, kakaibang gulay. Ano to? Upo? Ano yan siya? Mabalahibo. Ano yung upo? Ganyan yung dahon niya, oh. Ano kaya yan? Ganyan siya. Wow. Kita na naman ako, oh. Yung okra niya. Ganyan. Ang lalaki. Ang lalaki ng okra niya. May ganyan bang okra? Okra talaga siya, oh. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Ito, bata pa ito. Pwedeng kainin. Ay, yung matatanda na. Ay, ganun. Ito, white naman, oh. White na kalabasa. Oh, day. Ano naman, kalabasa, oh. Laki. Ay, hindi, zucchini. Hindi siya kalabasa, zucchini. Ah, ayan. Ang haba, ano? Haba ng kalabasa. Pa naman kalabasa, oh. Ang laki, oh. Ang laki niya, oh. Hindi ko alam kung anong lasa niyan. Masarap ba yan? No? Ayan, oh. Tapos ito yung, ano, white na talong. Kinakain nila ng fresh yan, eh. Yan. Vietnam. Yung white ampalaya. O, diba? Si Apam-Apam. Ito ibang klase, oh. Kalabasa. Ayan, oh. Bakit tanggal na? Ay, tinanggal nila, oh.